Hello guys, welcome back to Datu Ambas TV. Meron na naman tayong case dito. Ito ay flexible. Oh, ito naman sa para sa inyo, ang dumi oh. Diba? Tanggalan na naman ng isang ngipin. Kahit may butas na. Ayan oh. Oh. Ayan oh, dumi. Kung pinasukan na ng dumi, ibig sabihin, umangat na to dahil tumatama sa babang ipin. Halimbawa, ito yung babang ipin. Kunwari ilagay natin. Ayan. Ngayon, yung case mo, yung pasyente, wala nang ipin sa likod eh. Ngayon yung pustiso, di ba? Imagine mo pag kumatama, isa lang yung stopper dun sa taas na bunganga at sa baba, oh. Ngayon, pagkagat ng ngipin, di ba? Dahil tinatamaan niya ay natural teeth, siya yung pumipigil sa pagkagat mo, sa pagkagat ng ngipin natin, taas baba, no? Ngayon, siyempre, hindi kaya ng pustiso yan dahil malakas ang kagat ng panga natin, no? Ito, kaya yan, kadalasan, pag ganyan nangyayari, natatanggal yung ngipin. Kasi nga, hindi niya kaya yung puwersa, yung bite natin. Dapat dito ang gawan ng pustiso dito sa baba para yung kagat, eh, may support yung pustiso. Hindi yung pustiso ang nag-handle dun sa kagat natin. Kaya kadalasan, kahit gaano katibay, nung kapit ng ngipin, sa flexible, natatanggal. Ayan, natanggal. Natanggal to dahil sa tumatama lagi dito eh. Ganyan. Siyempre, hindi niya kaya to. Walang pumipigil dito eh. Ayan. Ngayon to, ayusin ko. Ito guys, naayos na natin yung sira, no? Na-repair na natin. Bibihira yung mga kung nagre-repair ng flexible. Or pwede mong pa-repair yung flexible mo kahit natanggal na yung ngipin, no? Bibihira sa mga technician na marurunong. Tingnan mo to, pag nung ni-repair, kala mo walang nangyari. Diba? Parang hindi siya inayos. So, mga Skytech employee lang nakakaalam niyan. Kung dati kang Skytech na technician, flexible fitters ka, alam na alam mo yung technique niya kung paano i-correct yung flexible. Tsaka ito ipapakita ko isang flexible na unit. Papansin mo ito, meron na siyang dati. Yan o, meron. Tsaka ito, meron na yan dati. Ang nangyari yan, nawala daw yung pustiso. Binabad niya yung pustiso niya, itong dalawa. Binabad niya. Ang problema, pagbalik niya, wala na yung isa. Kasi nga, nginatngat ng pusa niya, yung pustiso. May amoy kasi ng tao to eh. Amoy ng amo niya, kaya siguro, kala niya laruan, nginatngat. Ayun, ito, nagpagawa uli ng bago. Yun guys, ingatan nyo lang yung mga flexible nyo. Kapag may problema, PM nyo agad yung mga dentist. Thanks for watching. Bye-bye.